Mga idol, ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano magkabit ng tint sa Yaris Cross. Sun visor lang to mga idol. Tanggalin mo natin yung camera. Yan, medyo matigas-tigas yung pagkakapit niya kaya kailangan medyo may persa. Huwag nyo lang ganun pepersahin kasi baka mabasag naman yung salamin. Nakaklamp kasi yan sa loob. Yan, din linisan natin yung naiwang pandikit nung pinakang tukod ng camera. Sa cover kasi yan, kailangan may pinaka, para matakpan yung wire niya. Ingat sa paggamit ng cutter mga idol, yung gamit ko kasi paglinis is cutter. So ingat kayo lagi. Matalas siya at sa mahapdi siya makasugat. Linisan natin mabuti yung mga yung salamin, tanggal natin yung mga naiwang mga dumi. Saka make sure natin natanggal natin yung adhesive kanina. Ganyan, bukatin natin yung tint. After natin buklat yung tint, lagyan natin. Sigurado lang natin hindi natin mababasa yung camera. Kasi maselan niya sa tubig. Tapos silipin natin kung pantay yung pagkakabit natin ng tint. Yan, saka tanggalin yung mga dulo, mga edges niya. Kailangan ano, um, ingat kayo sa paggamit ng tint lagi. Iwasan nyo magasgas yung mga sidings. Tapos yan, yung square na yan is tatanggal natin yung tint. Yan. Okay lang yan na hindi gaano sakto, na medyo kumabang siya ng konti. Kasi mahatakpan naman siya ng camera. Tanggalin lang natin. Yan. Ganyan lang mga idol. Madali lang naman mag-aral mag-tint. Yan ang una ko pinag-aral talaga natin, kabit ng sun visor. Then hagodin na natin siya. Sa paghagod ng squeegee, gamit ng squeegee, kailangan diretso lang yung kamay mo. Huwag mong itataas o ibababa. Kasi minsan pag tinaas, pag yung gumagalaw yung kamay mo, nadal, natatamaan mo yung dulo ng tint, natutupi. Then after nyan, tuyuin na natin siya. Ganyan lang. Paalala ko lang talaga sa inyo, huwag niyong hayaan na mabasa yung camera. Kung may plastic kayo, takpan nyo ng plastic. Tapos yan, after nyan, okay na yan, tuyo, ano yun na yan, pwede na yan ibalik yung mga natanggal natin kanina. Yan, pinakatukod niya, lagyan natin ng adhesive, then double-sided tape na lagyan namin dyan. Saka natin ibalik. Nang nagtataka siguro kayo bakit hindi ko tatanggal yung square. Kasi pag tinanggal mo yung square tapos ibinalik mo siya, nilagyan mo ng double-sided tape, bumibitaw kasi siya eh. So mas maganda yung hindi mo natanggalin. Tapos saka natin ibabalik yung camera. Kailangan tumunog yung pagkakahigpit niya. Marinig nyo na parang, as in nag-lock siya dun. Saka nyo lang, galaw-galaw nyo ng konti para masiguro nyo kung talagang kumapit na yung camera. Saka natin ibalik yung cover. Ganyan lang naman yan, dahil lang ibalik yan. Yan, charan! Okay na yan mga idol. Pwede pwede na yan, lipat tayo sa kabila. Ganun pa rin naman, tanggal natin yung mga dulo ng tint, sigurado na natin pantay yung pagkakabit ng tint doon sa kabila kasi dugtungan yan, kailangan magandang tingnan. Hindi ko na nakuha na kanya yung paglilinis ko kasi hindi ko na na, na video. Akala ko naka-play, hindi pala. Yan, ganyan lang mga idol. Ingat lagi sa paggamit ng cutter. Basahin natin bago natin hagurin. Yan, hagurin natin mga idol.
Hagod na lang hagod mga idol hanggang sa maubos yung mga tubig niya. After nyan, okay na yan, tuyo natin siya. Uh, tanggal natin yung mga naiwan mga tubig sa mga gilid-gilid. Tapos punasan natin sa windshield, punasan natin sa salamin. Yan, kailangan pantayan mga idol, tinan niya yung edges niya, pantayan siya. Then, pag tinignan mo siya sa labas, ganyan ang magkakalabasan yan. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Hanggang sa susunod na video ulit. Thank you! Please like, share, and subscribe.